Sadyang may pera sa pagkakambing.
Oo, merong may pera talaga sa kambing, kahit Tagalog, kahit na may lahi, madaling kumita.
Mm. Mm.
Kailangan lang medyo on hand ka rin, hindi ka rin pwedeng pabayaan mo yung mga alaga mo.
Mas una pa nila kinain yung malunggay.
Gusto nila yan, saka yung mga bagay-bagay na ganyan. Hindi kailangan pag-aralan mo rin yung gusto ng kambing.
Ah. Hindi basta yung pakain ka ng pakain, hindi man nila <laughs> kakainin.
Oo.
Kailangan.
Kasi ang napier nananawa eh, pag araw-araw.
Ah, ganun po. Kailangan din pala ay may bibigyan mo din, kikilalanin mo din yung gusto nila pagkain.
Babalas din sila.
Bakit sir, eh, mas inano niya yung upgraded ka sa native?
Mas maganda ang market.
Ah, sa market na nga po, ano, yung market niya.
Oo, maganda ang market. Kasi mas maganda yung breed, no?
Mm. Kaya magandang araw mga Talongs TV, tayo po ay may nabisitang isang simpleng farm dito na may lamang mga malalahing kambing.
Ito,
Dito po sa may Barangay Mabalor, Rosario, Batangas. At si Sir ay mayroon mga alaga dito, mga upgraded po, no? Tsaka full blood ng mga kambing.
oh, upgraded tsaka yung full blood.
At tayo nagtanong ng ilang impormasyon lalo sa pag-aalaga ng ganitong kambing. At tingnan, atras tayo. Tingnan yung bahay niya, sir. Oh, ayan, oh. Ganito lang po, simpleng kulungan lang.
Ayan. Simple lang, oh.
Pero, ayan, oh, ayan, oh. Pero malalaki ang laman. Yan. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating goat farm visit dito sa Rosario, Batangas. Si Sir, ano pangalan niyo po, sir?
Ako si Panyo Bagsik.
Si Sir Panyo Bagsik. Ah, talaga matapang ka.
Ng Barangay Mabalor.
<laughs> Sa Barangay Mabalor. Ayan, si Sir. Si Sir po ay nakita natin dito at meron siyang dito mga alagang mga kambing. Nakita natin sila, Sir, at nakasalubong natin sa daan kanina. May dalang kumpay doon sa kanilang owner. Meron pala siya dito mga kambing. Sir, ito yung mga upgraded ng kambing niyo?
Oo, ito yung mga buwan.
Boer po, yan po. May mga alaga, sir. Ah, sadyang pakain niyo na dito rin sa harapan, ano?
Yan, may meron ako mga tinanim.
Hmm. Iilan.
Saka ito yung, ano, yung isa, yung bago pa lang ito, tinanim ko. Ito, yan.
Ah, ito.
Yun, yun.
Hmm.
Parang pang din ng kambing, hindi ko na masyado anong pangalan.
Ah, pangalan po. Hmm.
Ito na.
Ito yung Napier naman daw.
Ito yung ano, ito ang Madre Agua.
Madre de Agua. Ah, oo.
Ang pagkain din ng kambing to.
Meron kayong pailan-ilan palang tanim dito, no? Hmm.
Kasi yun, yung tabi ng kalsada, akin lahat yan.
Ah, oo, talaga nga mga pag gusto mga farmers talaga magagawa diskarte para makapag ano ng pakain. Sir, matanong ko lang po, ilang taon na kayo nag-aalaga ng kambing?
Mga 3 years na.
3 years na din naman po. Oo. 3 years na. Eh di sir, yun pala sa about 3 years niyo yung pag-aalaga ng ganitong kambing, nakapagbenta na rin kayo?
Kapag benta na ako ng mga, ang una ko kasi start ko native.
Native talaga?
Ngayon ako nag-upgrade.
Oo.
Ay, ito mga Boer to.
Bakit po mas na ano niyo yung mga upgrade ang may nagustuhan niyong upgraded?
Mas magandang ibenta. Mas
Ah, kumbaga mas mataas po siya sa market, ano, ang presyo.
Oo.
Ayan, oh. At yung mga kambing ni sir. Kumbaga ang bahay ng kulungan ni sir, simpleng-simple lang, oh, tinan niyo. Ang ganda. Ilan po itong lahat ng alaga niyo?
Bali yung dito ko, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 dito.
14 po. Tapos meron pa.
14. Pero meron pa ko doong native na paligaw.
Ah, paligaw naman. Ito po yung nakakulong niya.
Oo, paligaw. Oo.
Yan. 14 heads po ito.
Yung kabila ko, Anglo.
Ah, meron pa rin po sa kabila.
Oo, sa back to back yan eh.
Ah, <laughs> isang ano ni sir.
Oo, oo. Ito yung mga Boer.
Ah, ito yung mga Boer ni sir. Oh.
Oo, oo.
Yan.
Ito, ito.
Oo, ito. Marami na rin pala kayong mga panak po, ano?
Ito yung pinapabreed ko sa Gonzales Farm ang...
Ah, kay Gonzales. Ah, <laughs> kay Gonzales.
Oh, ito, mga anak to, mga paanak na yan.
Ayan pala, oh. Kay Gonzales Farm.
Oh, yan, oh.
Yung unang pinakauna natin pinuntahan na farm na may malahing kambing.
Yan.
Kay Gonzales Farm.
Basta ako.
Ito pala.
Tapos to, eh, ano rin nabilang ko dito eh. Parang 5K line din yata eh. 5.
Ah, 5K line na rin dito. Oo. Ang ganda, oh. <laughs> Nalabas siya, oh.
Mga 2 months, 2 months and a half.
Parang laki na po niya, ano?
2 months and a half yan.
2 months and a half pa lang, pero laki na niya.
Oo.
Oo. Ayan, oh.
Nandun yung kabila. Meron po parang anim ng kabila.
Tingnan natin dito kay sir. Meron pala, ito pala yung magkaiba. Ito yung Boer, tapos sa likod po yung Anglo-Nubian. Ayan.
Tapos yung yan.
Ah, ito pala, oh. Ayun. <laughs> Ayun. Anglo-Nubian naman ito. Ito naman pong Anglo-Nubian ay ilang heads po siya?
Ito, ano to? Bali, apat lang ito eh. Oo, meron ko doon mga ano na yung anak nito, pinakawala ko na roon.
Apat lang po siya. Alpas na lang din po siya.
Alpas na.
Kasi mga upgraded lang naman siya. Ito.
Tapos yung ilalim ko, ano?
Yung nga, nakita ko parang may mga manok.
Oh, organic chicken naman.
Organic chicken. Ba't niyo po nilagyan doon sa ganun naman?
Yung dumi kasi para hindi na ano, nakakaykay nila.
Ah.
Hindi nakakaykay nila yung dumi.
Oo.
Tapos pinapakawalan ko rito, pinapakain ko ito ng damo.
Ah. Ayun pala, <laughs> ang dami ka manok na sa ilalim.
Yan.
So, ang pakinabang niyo po sa kambing tsaka ano, diretso na po sa manok ano.
Oo, yung mga laglag na feeds, saka yung ano.
Ayan.
Oh, yan.
Yan nga. Ano po lahi na tawag niyo sa ganito mga manok?
Ano yan, Rhode Island yan eh.
Ah, Rhode Island.
Pero organic ang pinapakakain ko. Ito, yung damo, oh.
Yan.
Ayan, oh.
Si Sir ay mahilig sa pagkahayop talaga. Yan, anak na to.
Ito, yung nga po, mahilig na rito.
Oo.
Kaya yung mga tagko ng kambing, sa kanya ko na pinangalan eh.
Ah.
Mahilig din sa hayop eh.
Ano, ibig sabihin may pangalan rin po itong medyo maliit yung farm. May ano pangalan? Ano pangalan po?
Oo, oo. Yun, pinangalan ko sa kanya. Sayo na Little Farm Boy.
Ah, Sayon Little Farm Boy.
Oo.
Yan. Ay, siya pala kasama-sama ni Kuya doon kanina sa owner. Ayan, ito yung mga manok ni Sir dito.
Ayan. Pinapakain ko ng damo yan pag umaga sa kahapon.
Ayan. Ay, sadya po nga pakain niya dito, ito mga ganito siya.
Oh, organic yan. Organic. O palay, saka mais.
Organic talaga siya.
Hindi ko na inaano ng commercial feeds.
Ang kinukuha niya po ito yung mga itlog niya. O kahit karne din.
Hindi pa, oo. Pero ito eh, pangitlog to. Kasi ito hindi naglilimlim.
Ah, oo nga po yung mga Rhode Island, hindi nga pala, no?
Oo, limlim na sa itlog ng itlog.
Ayan, no?
Kaya itlog niya, kapag gusto mong palipis sa incubator.
Kaya talagang kailangan dito lang ng proseso para maano. Ayan. Ito nilabas na ni Sir yung mga manok niya ditong Rhode Island. Ito ang mga gusto magandang ganito at ito daw ay masipag mangitlog po ano ang Rhode Island.
Kasi mga dumi ng kambing natin na ano, nakakaykay nila.
Oo. Kumbaga nalilinis, kumbaga hindi niya na siya kailangan linisin at meron na siyang pang sila na naglilinis ng ano.
No.
Ilan naman po itong Rhode Island nyo?
Ito yung ano, 50, 52 pieces.
52 heads. Oo. Pero parang ano po yung talagang Rhode Island to lahat?
Hindi, may hinalo kong ano, may hinalo kong native na sisiw.
Ah, meron ding native.
Puro mga kulang-kulang 10.
Mm. Mm. Mm.
Kaya may mga Tagalog na maliliit.
Oo nga, para may nakita ko mga ibang, mga Tagalog na iba. Oo.
Parang tinola. <laughs>
<laughs> Sir, pwede tayo pumasok doon sa maliit mong farm?
Pwede.
Ayan, maliit na farm ni sir. Ayan o. Ang cute ng farm ni sir. <laughs> Ito pala pwede naman ng ganito.
Oo.
Ayan o.
Hindi ko pa na nalilinis at nagbrigada eskwela ako.
Ah, galing din kayo sa brigada para si Kagawan.
Palinisan.
Ayan.
Wala lang, hindi pa naliligo, nung bulan.
Ayan o. Ayan. Ang pakain niyo, kayo po ba yung nagpipi?
Ano ito, nagbibigay ako ng pag mga maliit pa.
Ay, lalabas. Teka, teka mo tayo.
Commercial feeds yung ano, yung cattle feeds.
Cattle feeds po ang gamit niyo.
Oo, cattle feeds na maliliit.
Yun lang po ang ano niyo, wala ka ibang damo na.
Tapos damo na. Tapos yung inumin niya, lalagyan ko ng ano, ito molasses.
Ah, may molasses kayo. Mm.
Molasses na konti. Pampalasa lang.
Oo.
Sa inumin.
Ayan. Ang ganda pati ng ano ni sir, tinan mo.
Oo.
Tambakan na rin kami.
<laughs> Hindi wala.
<laughs> Kasama na. Tapos ito pa yung mga kambing ni sir.
Oo.
Oo.
May bodega ko nasama na eh.
Ang cute naman ng ano nyo, ng mga kambing ni sir dito. Tinan nyo, simple-simple lang siya.
Mm.
Ilang beses niyo naman po siya binibigyan ng kumpay sa maghapon?
Mga 3 times.
3 times a day.
Oo, ang pizza isang beses lang tuwing lang umaga.
Oo. Kasi medyo magastos din po pag pizza, no?
Oo, malakas na kumain ng damo.
Oo. Ayun pala nga ni sir.
Oo.
Ayan, oh. Tingnan nyo, simple-simple yung kulungan, sir.
Yung mga bagong walay lang yan. Yung ito anak yan.
Ay, ito. Ay, ito po. Ito yung bagong walay po.
Oo, anak niyan.
Ito, itong dalawa po.
Oo, 4 months yan.
4 months lang. Ang lalaki niya po, ano?
Tapos yung ba, yun. Anak naman ito.
Ito. Ah, hinihiwalay niya na rin po. Ilang 4 months po dapat hiwalay na yung anak.
Yung alin na, 4 months na rin yan eh. Mga siguro 3 months pwede na eh. Pero ako 4 months yung inalay.
Pwede na rin po.
Kasi masyado, masyado na papayat yung inahin.
Kaya, ito pala yung mga kambing ni sir, yung mga upgraded.
Oo. Ito yung inahin.
Ah, ito pa inahin ng isang dala.
Natanggal yung tag eh.
Oo. Ayan.
Ito yung inahin, yun ang anak niya sa dulo.
Ang lalaki ng mga kambing ni sir dito eh.
Hmm.
Kamusta naman sir kasi kayo nakapagbenta na rin. Marami kasing interesado mag-alaga ng kambing.
Maganda nga lang, maganda bentahan itong ganito, itong upgraded.
Mga upgraded po. Kumpara sa Tagalog.
Oo. Ito, ganito, nabibili na.
Ayan.
Ito, nabibili na ito na siguro mga 30.
30,000. Ay, talaga pala magandang kita, no?
Tapos ano, magandang kita.
Kaya na raw po ito ng 30,000 itong ganito kalaking upgraded. Ayan. Bakit sir, eh, mas inano niya yung upgraded ka sa native?
Mas maganda ang market.
Ah, sa market na nga po, ano?
Oo, maganda ang market.
Market niya.
Kasi mas maganda yung breed, no?
Mm.
Ito yung pagka ipinos ko, may gusto na nito eh.
Ah, mayroon din po kayong page.
Hmm.
Ah, <laughs> mayroon pa sir, nag-ano rin sir ng sa online. Ayan, no.
Oo.
Ang galing. Ang ganda ng katawan niya po, no?
Nag-ano ko, nag-member ako doon sa samahan ng mga magkakambing.
Ah, oo.
Ito, malambing to eh.
Mm. Ano ba na, may pangalan naman po yung kambing niyan, wala?
Oo, pinangalan ko to eh. Ito si Bruno to eh.
Si Bruno. Ayan, no.
Si Bruno, si Brutus.
Si <laughs> Bruno at Brutus. <laughs> Ah, kambal po ito.
Kambal eh. Oo, kapatid yan eh.
Oo. Ayan, no. Para siya, kuya, eh, boang na ano?
Ito naman.
Hindi. Bower lang to?
Hindi ito eh. Ano to eh. Ano pa ito? Halos full blood pa to eh. Oh.
Ah, oo.
Oh.
Ganda naman, ang laki eh. Ito ba ilang buwan pa lang siya?
Ito magto 2 months.
2 months pa lang.
Oo, oh, 2 months pa lang din.
Ang laki ano, ang lalaki ng mga alaga ni sir.
Ito yung inahin niya, ito yung tag ng inahin niya.
Ah, ito po yung.
Ito yung tag niya, oh. Ito yung tag niya.
Ayun. Ito pong nanay niya, ito sa dalawang ito. Ang laki no.
Oo, ito yung nanay niya.
Ito po isa niya na rin na bili sir ito.
Nabili ko yan dito sa yung kamag-anak ko na nag-close ang ano. Kasi pupunta ng Japan.
Ang kami. Oo.
Pupunta ng Japan yung ano eh, yung may-ari. Wala mag-aalaga, binenta sa akin.
Kaya binit. Ano po yan sir? Parang may ano kayo ng mga gamot?
Oo, yung tag niya, oh, natanggal yung isa. Ayan, oh.
D... Teka. D, ano yun? D, L, H, G, P. US Lines.
Oo, US line eh.
Yo.
Ay, US line, oh.
Yun yung tag ni sir na nakalagay sa kanyang ano.
Oo, yung dalawa na yan.
Ay, itong dalawa.
177 to 178.
Ah, sadya po ito'y full blood ito.
Oo, full blood.
Ah, full blood pala ito.
Full blood yan.
Oo. Alin po ang full blood nyo?
Ito, tsaka yan. Tapos yung ito kumasta, yung nga kay ano, yung kay Gonzales.
Ah. Oo. Kay Gonzales Farm. Ah, kaya pala ganito ang tsura niya, no?
Oo, na full blood din. Oo.
Ayun, oh. Full blood pala ito kasi nandito yung mismong farm na ano.
Oo, full blood yan.
Yan po ang ano, sir. Ang ganda naman ito, oh.
Oo, full blood to.
Oo. Full blood pala ito. Kay Gonzales Farm. Kung kilala niyo yung ating na vlog na pinakauna.
Oo. Oo, yung sa San Antonio.
San Antonio. Ito po yung anak pala ng ni ano. Ano pangalan po nung alaga niyang yan? Talaga na.
Si Brutus eh, oh.
Ayan.
Malambing to eh. Kahit nung maliit pa to, malambing.
Mabait talaga siya, no?
Gusto niya, ano, pag hindi siya hinimas, magwawala. Hindi ko na bumuno ano.
Oo. Yan, mahilig pala si sir. Sir, ka sa ano to, meron pa rin kayong ibang mga alagang mga hayop dito? Wala na, ito lang po.
Kambing lang yun. Meron ako doon mga 10 pirasong native.
Ah, marami po. Ay, talaga mabait to.
Oo. Meron akong paligawan doon.
Kumbaga, sadyang kumikita rin talaga sa pagkakambing.
Oo.
Yan ang
Kumikita kahit sa native na kumikita rin eh. Kasi per kilo ng native, di ba?
per kilo, oo.
Ngayon ang namimili rito, parang 250 to 70 per kilo.
Oo, ang ano niya po.
Mamimili rito.
Pero yung ganito pong mga upgraded per peraso, per ano na siya?
Ito, ano to? Ano talaga, per piraso talaga to.
Per peraso talaga ng ganito. Ayan.
Hindi ko pa lang inaano eh, pinagpapareserve na yan eh.
Ah, meron na rin po pala.
Hindi ko pa lang ginagawa.
At medyo bata pa siya.
Gusto ko yung medyo malaki-laki na, yung hindi na delikado iwalay.
Oo. Oo. Magaling din si Kuya at si Kuya ay may concern doon sa mga mag-aalaga. <laughs> Hirap din kasi pag yung napabata po, ano.
Mahirap pagka yung gusto mo na kumita ka, yung hindi naman sigurado yung mabenta mo, kawawa yung ano, kawawa yung mga kabili.
Ayun. Oo.
Eh, buti kung presyong ano lang.
Mura lang, medyo mataas-taas nga ng presyo. Sir, parang may nakita ko mga gamot ka dito.
Oh, yung ano, yung vitamins nila.
Ah, may vitamins kayo.
Kasi yung binilhan ko nito, nandun din yung mga vitamins niya. Kasi naka-monthly ano to eh. Nilagyan ko talaga ng medicine cabinet.
Ayun. Sir, pwede po malaman ko ano mga gamot niyo?
Oh, ayan. Ayan na to. Pagka biglang tayo kasi mahirap order ng gamot.
Oo. Ano pong gamit niyo?
Ito, may mga gamot siya. Oh.
Ano pong pangalan?
Oh, ayan oh.
Minerals for Veterinary. Ano pangalan siya? Wala nakalagay ano.
Oh, wala eh.
Ay.
Pero lahat to may libro nakalagay.
Oo, mga vitamins po.
Ito.
Ito po yung bote niya.
Oh, B complex saka iron.
Ah, B-complex tsaka iron.
B complex saka iron.
Yan.
Tapos pagka biglang may nagtae, meron din. Ito, pampurga to eh.
Ayan, purga naman. Ilang beses po kayo nagpa-vitamins ng alaga niyo kambing?
Monthly ang vitamins ko eh.
Hindi po magastos naman.
Hindi naman. Lalo yung maliliit.
Magkano po bang isang...
Pero yung inahin naman, hindi pagkabuntis, hindi na nag-vitamin.
At delikado po siguro sa ano.
Oo, saka purga, hindi na rin masyado.
Oo, yung maliliit lang naman po.
Oo. Pero meron ditong gamot na in case na magtae, meron na agad.
Once in a month. Ano po pangalan? Ito yung sa pagtatay daw.
Ito, meron. Oo, meron na rin mga gamot siya.
Bromexin hydrochloride.
Oo.
Chloride. Yan po. Ito po yung gamit ni...
Kasi nung dating nagka ano, pero may malayo pa ang expiration niya kaya tinatago.
Oo. Eh, yun po kalimitan na ano niya, yung pagtatay.
Ay, ang kadalasan naman dito pagtatae, lalo pagka ganyan nagulan.
Ayun, ayun nga po, pagkagulan na.
Yun lang ang ano natin, yung nakakain ng sariwang damo.
Ayan po, yung bago sibulan po, tapos basa, ano.
Oh, bagong sibol na ano, kaya napakain mo ng kinumpay na may hamog.
Yun pala.
Tatay. Kaya ito mo, hindi ko na sila nilalabas ngayon.
Pag ganito po talaga, <laughs> hindi mo nilalabas.
Oo, hindi nilalabas. Kasi bagong, ano yung tag dito, datag dito, mutha.
Bago, oo, bagong ulan.
Bagong sibol. Kaya siya kang kukumpayin.
Yan. Kaya nangungumpay po kayo. Ano po yun? Pinatutuyo-tuyo niyo po muna ng konti na.
No, yung ganyan, bukas ko papakain yun kung hapon.
Oo. Kasi parang masama din sa kambing yung basang ano.
Tama-tama, nagbrigada eskwela, yung mga damo doon, kinakarga ko.
Ay, kaya may karga kayo kanya sa owner na ano.
Oo. Tapos meron akong maisan, yung gilid-gilid ng mais, kinukuha ko. Okay.
Yan pala. Si Sir, eh, di mapapayo niyo po sa mga bago palang gusto magkambing, sadyang may pera sa pagkakambing.
Oo, merong may pera talaga sa kambing, kahit Tagalog, kahit na may lahi, madaling kumita. Kailangan lang medyo on hand ka rin, hindi ka rin pwedeng pabayaan mo yung mga alaga mo. Baka minsan tatay na, hindi mo pa nagagamot. O kaya kinakabagan, yung tatawag na nabubulot.
Kumbaga talaga po dapat on hand talaga.
Kailangan on hand mo talaga. Maya makakain mo.
Oo.
Kasi minsan nagkakasakit yung kambing.
Meron kasi po kasi minsan, may nagchat-chat po sa atin ng mga OFW. Kaya tatanong ko na rin sa inyo, meron kasing gusto, nasa abroad sila, kukuha daw po mag-aalaga na lang, ipapalaga nila.
Oh, kailangan yung mag-aalaga, makapag-seminar din pag-aalaga ng kambing. Minsan napapabayaan ka, sayang ang pera.
Yun nga po, katulad ng ito.
Oo.
Katulad sabi niyo, ibibenta niyo 30,000. Eh kung mga 10 niya, hindi magkano agad. <laughs> 300,000 na.
Oo. Oo. Ito, magandang ano to, magandang panimula itong panlaki.
Ayan. Ah, ito.
Lalaki to eh.
Lalaki. Kaya magandang gamitin ganador siya.
Lalaki to.
Oh.
Oo, oh, ganador oh.
Yan.
Ang bait pa.
Kaya pala ano ni sir, pag ganun daw pala talaga meron dapat experience. Dapat po siguro din ni sir ay may puso sa...
Oo. Oo, may ano ko din sa talaga sa hayop. Saka yun, hindi tuloy-tuloy pagbasa, tuloy-tuloy pag-aaral.
Ah, kayo po talaga nag-aaral pa rin kayo ng pag-aalaga.
Oo, nag-aaral ako eh. Meron ako mga vlog, ano mo rin yung mga experience ng mga magkakambing.
Oo. Kumbaga sa loob ng 3 taon kayo nagkakambing, tuloy pa rin. Oo.
Tuloy-tuloy pa rin. Maraming kang mga experience dyan eh. Saka makipag-usap po sa mga magkakambing.
Yun pala. Si Sir daw ay membro ng mga kambing magkakambing sa Batangas. Yun pala. Hindi pag mga ganito po ay sadyang kailangan din talaga ng ano no, ng experience muna na bago magdami ng ganito alaga. Ibig sabihin sir, ito lang, ito yung mga na-experience mo naman na sakit nila, pangkaraniwan.
Karamihan yung lang, ano, yung ano lang, yung Bloated lang at saka pagtatay.
Bloated po tsaka pagtatae.
Oo, yun lang naman.
Ah, pag bloated po, Bloated po, anong ginagamot niyo?
Kailangan agapan agad-agad. Yung meron gamot diyan, tapos merong ano, yung organic na gamot natin, yung mantika, yung ano.
Ah, pwede po. Paano po yung mantika?
Umpisa pa lang. Mantika at saka baking ano, baking Soda.
Soda. Powder nga ba o soda?
Baking soda.
Baking soda. Ano po yung papainom sa kanila?
Papainom.
Ano po naman sa palagay niyo, ano pong pag-aalaga ng kambing? Ano pinagmumulan ng bloated talaga?
Yung na-over sa feeds.
Ah.
Na-over, basta ano, pabayaan mo sa feeds. Na kumain ng kumain na sobrahan. Sa naman damo, sobrahan na sobrahan.
Ah, ganun basta para sa tao na pag sobrahan.
Oo, oo, basta inuusugan lang.
<laughs> Oo.
Pero yung pagka naagapan mo, madali naman gamutin yun. Huwag lang yung masobrahan na huwag mo hintayin siyang nakatumba na.
Ano pala. Oh, yung bagsak na talaga.
Pag bumagsak na talaga siya, medyo ano na, kasi gagamitan mo na ng ano yun, veterinarian, ano ka na.
Ah, oo.
Binubutas na nila yung ano yun. Pero hindi pa naman umabot sa akin ng ganun.
Parang Kumbaga inaagapan nyo.
Oo.
Mas maganda agapan po talaga ang pagkakambing na ganito.
Agapan. Lalo kung may mga lahi.
Oo. Mas mahirap po ito.
Mas mahirap po.
Maabot na 50,000 to 100,000 pa ang puhunan nun eh.
Oo.
Ayun.
Mahirap.
Yan ang ano ni Sir. Kaya yun, natin si Sir at si Sir ay 3 years na nagkakambing. Talagang si Sir ay nabalitaan ko pati, nagbebenta raw talaga, nakakabenta na siya ng mga kambing niya.
Oo.
Ayan o. Maganda naman ang ano ni Sir, kahit medyo maliit ang kanyang kulungan, magaganda naman ang mga alaga niyang kambing dito. Ayan o. Marami tayong natutunan kay Sir sa pagkakambing. Butit nakita natin si Sir dito na ito, may mga alaga ng mga kambing dito na ito pa yung mga upgraded na ito.
<laughs>
Ay, ito pala yung full blood.
Ito blood.
Full blood pa ito.
Tatlo.
Tsaka po ito pala. Ito po yung full blood nga pala itong dalawang ito. Ayan o. Tapos ito naman ang mga upgraded ito po.
Oh, upgraded ito saka ito.
Ito mga upgraded po. Ito mga upgraded. Ayan.
Ito, pinapalahi ko na sa native to.
Ganda naman. Ay, ito po. Oo.
Oo.
Upgraded din pala siya.
Ay, sabi nga, iba di mo sinisingil ang bayad? Eh, libre lang, mga kaibigan naman.
Oo. Yun naman pala.
Oo.
Yung mga gusto magpaano.
Anglo to, Anglo.
<laughs> Libre daw yung mga taga dito sa Mabalor.
Ito ay ano na, ito ay 10 months na.
Oo.
10 months na to.
Ah, bata pa rin po pero ang laki niya, no?
Oh, nakalahi na to, marami itong lahi na.
Yun naman pala. Libre naman daw po pag yung mga gusto, may mga ano kayo dyan sa inyong kambing na gusto pa ano dito lang kala sir.
Oo. Oo, dito yung Anglo. Ito maliit pa ito.
Ayan.
Ito baka ito may presyo na to.
Pero sir, wala na kayong tag dito. Ay, magdagdag ng kambing na alaga.
Siguro banda-banda rin. Marami na. Marami na. Ito, materialis ito. Ito, dalawa. Apat, apat to.
Ay, puro lalaki po ito. Ay, babae, babae pala.
Ito. Ito, parehong babae.
Babae.
Apat ito.
Oo.
Ito yung kailangan. Eh, may bakante pa naman akong pitak.
Oo. Ay, ito
Pagka hindi, kailangan mag-extend talaga. Gawa ng pag ito yung nanganak.
Oo. Oh, dadami na.
Ay, apat to, yo. Apat na inahin ito. Di ba, inahin ko dito, pito na.
Pito na agad.
Oh, pito na agad yan. Tapos may dalawa kong barako. Hindi naman to lahi na, o iba naman ang lahi, kaya pwede pakasta to.
Ayun. Oo. Ay, iba naman po yung hindi nila kalahi.
Oo, wag lang yung ina doon sa ano.
Oo. Ay, ano po magsasag po? Pwede malaman po na saan yung ganador niyo ang ginagamit?
Mag-i-break. Doon ba nga kay ano, kay Gonzales Farm nga?
Ah, doon niyo na po talaga dinadala.
Oo. Oo, ito yung Gonzales Farm yan, hindi pa nag-ano yan eh, hindi pa pagka nagkasta na yan.
Ah, pag nagit na.
Pag nag-hit na yan, dalhin na doon.
Ay, hindi kayo pa wala kayong planong bumili ng ganador?
Yun ang papalakihin ko yung dalawang yun. Yung dalawa, yung anak.
Ah, ay, nandun po, oo.
Pero pagka yung ina niya, doon pa rin.
Oo.
Ay, pwede po yung gamitin dito sa kanya.
Oo, hindi naman to ibang lahi naman to.
Ah, hindi naman sila ba? Oo, iba pala lahi nga pala.
Oo.
Ito nga pala dito yung anak nito, no? Yun nga pala.
Oo.
<laughs> Ah, itong F1 na ito.
Lahi, anak itong F1 to. Ito F1.
Oo. Ay, ito, ibig sabihin, ito po, anak niya.
Ito dalawang anak niyang puting yan.
Ayun po ang,
Ito anak noong oo.
ito. Ah, kumbaga hindi sila magkaano-ano nga talaga.
Oo, hindi.
Mm.
Ito dumalaga ito.
Mm. Ito yung mga po. May sir, swerte kayo at puro babae ang napanak niyo, no?
Oo. Oo, bali apat.
Oo, mapaparami na talaga siya, oh.
Apat to. Apat na inahin daw.
Mm, mga apat na inahin na.
Ito yung magpo 4 months na.
Mm. Yun pala. Gusto sana sir magdagdag kaya lang eh, ito na lang. Marami na to pag napanak pa ito ulit eh.
No, kasi pag malaki na to, pag ihiwalay na to eh.
Oo.
Ihiwalay na yan.
Magdadagdag talaga, makapag-extend pala kayo ng kulungan.
Hindi na ito makakaikot eh pag dalawa na.
<laughs> Yan na.
Kasi pansinggil lang yung kulungan ko.
Mm. Ang ganda pati ng inyong kulungan dito at simple-simple lang.
Oo.
Ayan oh. Basta wag lang po siya mababasa, ano.
Naka, ano sila. Hindi sila mabasa.
Mm. Ayan oh. Ito pa yung kawayan.
Kawayan.
Ito yung mga kambing sir. Silipin ulit natin sir yung mga kambing niya.
Oo.
Ito yung mga Anglo-Nubian na po, no.
Oo.
Ito po yung wala pang anak.
May anak na yan. Ito, ina yan. Anak yan.
Ah, ito po yung anak na.
Oo. Ito anak niya. Ito, yun ang ina niya.
Ay, itong nanay, itong anak.
Oo, ito yung anak. Ito yung unang anak.
<laughs> Ah, meron na yun yung pinahiwalay sa lawigan.
Tapos may anak ng dalawa yan. Nandun sa paligawan. Oo.
Ah, yun pala.
May anak na yan.
Kala ko dumalagat sa mga jowa.
May anak na yan.
Mm.
Kaya bagong walay, kaya payat.
No. Ito pong isa naman ay ito naman iba.
Ito ibang lahi nito. May anak naman siyang maliit.
Ay pong anak niya.
Ah, pero Anglo din niya.
Mm.
Nagkasakit yan?
Kaya hiniwalay niyo. Oo, naglabas lang siya doon.
Mm. No, may anak siyang maliit.
Mm.
Nung buntis si, ano, nagtae. Pero nagamot ko naman, kaya lang pumayat.
Ah, oo. Masama din pala nagtatayang kambing pagka mm.
Yun ang anak niya, oh, isa lang. Ano na, mga 2 weeks na yan.
Ayun na po, yun yung isang maliit na yun. Mm. Yun. May Mm.
Pero maganda rin yung anak eh. Maliit nga lang.
Ayan, oh. May ginabutan natin si Sir at marami tayong natutunan sa pagkakambing. Hindi naman pala kailangan gumastos ng napakalaki. Kano sa mga bahay na ganito.
Oo. Mm.
Magkano pa nagastos niyo dito? Pwede malaman?
Ito, ako lang gumawa nito eh. Ito mga surplus na kahoy lang to, saka yero.
Okay na. Oo.
Kinuha ko doon sa ginibang bahay ng bayaw ko.
Mm.
Ako na lang ano, wala nang labor, ako na gumawa nito.
Kaya na rin po.
Ako na.
Mahalaga po yung may bababa magiging bahay lang ng kambing ano.
Oo. Mm. Kaya maliit ang yung gusto kawayan. Hindi lang kawayan, paputol ko ng kawayan kasi may kawayan na kami dyan.
Oo. Ah, itong pinaka sa inyo.
Pinaputol ko lang. Pero ako lang gumawa nito.
Mm. Mm.
Gumawa nitong gawa.
Yun pala ang ano sir. Kaya pwede to sa mga baguhan pa lang. Hindi na kailangan gumastos ng isip kasi ng iba eh sa malaki agad.
Mm. Oo, malaki. Saka ito pwede pang extend pa ganoon.
Oo, pwede pa palabas sa kabila.
Pwede dugtungan pa ganoon. No?
Mm.
Dalawang ano uli.
Mm.
Dalawang ganito uli kalaki.
Mm. Yan ang ano sir.
Oo.
Simpleng kambing ni kulungan ni sir dito na ito na pinakasimple nakita natin kulungan na kambing.
Oo. Oo, sariling gawa lang.
Ayan o. Oo.
Walang labor.
Oo, malalahi na ba ng laman?
<laughs> Oo.
<laughs> Ang mahalaga dyan yung laman eh, <laughs> hindi yung bahay eh.
Oo. Oo.
Eh sir, ba't ano ko lang para saan ito? May nakita akong kawayan.
Ano to, may asin to, saka ano, pang gana ng pagkain nila. Asin saka molasses.
Ah, dyan yung Mm.
Dinidilaan nila yan.
Magaling oh, simple-simple lang oh. Eh, parang may natulo lang ng konting-konti lang siya.
Oo, dinidilaan, may butas yan.
Oo, oh, yan.
Dinidilaan nila yan, oh.
Yan.
Ano, dinidilaan nila yan.
Magaling.
Oo, pampalasa nila yan.
<laughs> Sariling ano niyo po ito, no?
Oo, molasses yan, saka asin.
Mula si sa asin. Yan, may nakita.
Ano, lahat yan, meron.
Curious lang at may mga nakasabit na kawayan. Kala kung ano.
Kailangan nila yan. Ano? Wala daw, malakas sila uminom ng tubig.
Yun pala ang pang ano ni sir dito. Pampalakas ng kain nila at ng tubig. Ayan. Ito yung mga kambing ni sir. Sir, maraming salamat sa inyong oras at mahigit naabutan natin, sir. At tayo kanina pa naghanap ng mga magkakambing. Wala nasagot sa atin. Nagchat-chat po kasi sa message kung sinong gustong pabisita. Eh, mahigit nakita natin, sir, dito. Nakasalubong natin din siya dito. Sir, maraming salamat po sa inyong oras at sana may matutunan yung ating mga magkakambing, yung mga baguhan pa lang.
Okay.
Maraming salamat po sa panonood, mga Talongs TV. Sana po'y marami kayong natutunan sa ating pagbisita sa isang goat farm visit dito sa Rosario, Batangas. God bless, mga Talongs TV.